Love God above all and love your neighbor as yourself. Yan po, no, ang napakagandang mensahe ngayon ng ating Ebanghelyo na mababasa po natin sa Matthew twenty-two verse thirty-four to forty. Kung ito po ay nabasa ninyo, talagang napakaganda po dahil kung saan dito po ay may nagtanong na isang Fariseo patungkol sa ating Panginoong Hesukristo kung ano ba ang greatest commandments in the law. At ano pong naging tugon ng ating Panginoong Hesukristo? Kanyang sagot po dito na love God above all, no? Love God with all your mind, with all your soul, with all your heart. Yan po ang pinaka-greatest commandment. And may pangalawa pa, no? Love your neighbor as yourself. Ito po ay tinuturo sa atin ng ating Panginoong Hesukristo kung ano ba talaga ang pinanggalingan ng lahat ng mga kautusan. Kung ano ba talaga, no, ang naging batayan ng lahat ng kautusan. At dito nga ipinaliwanag ng ating Panginoong Hesukristo, no, the summary of all the commandments of God. No? Na kung saan, unang-una po, na mensahe ng Ebanghelyong ito, ay dapat natin mahalin ang Diyos, no? Sa ating buong puso, no? Sa ating buong isip, sa ating buong kaluluwa. At kung mahal po natin ang Diyos, lahat, no, ng mga commandments na ito na patungkol sa ating Panginoon ay masusunod po natin. So the first three commandments in the Ten Commandments ay patungkol po sa Diyos. No? Na ang Diyos lamang dapat nating sambahin, siya lamang ang kilalanin nating Diyos, no? At uh, wala ka ng ibang kili, kikala, uh, kikala, um, kilalaning Diyos, no? And of course, dapat sambahin lamang ang Diyos, no? Lalong-lalo na sa araw ng linggo. So iyan po, no, ang itinuturo sa atin na that, this, that these three commandments ay patungkol sa Diyos mismo. So we should to love God, no, with all your mind, with all your soul, with all your uh, heart. So yan po ang itinuturo sa atin ng Ebanghelyo. And of course, ang pangalawa po dito na itinuturo din sa atin ng Ebanghelyo, na dapat mahalin din po natin ang ating kapwa kagaya ng pagmamahal natin sa ating sarili. No, the, the remaining seven, uh, seven commandments na mababasa po natin sa Ten Commandments ay patungkol na po yan sa ating kapwa. At ang lahat po ng mga commandments na ito ay masusunod po natin kapag mahal po natin ang ating kapwa, no? Kagaya ng pagmamahal natin sa ating sarili. Isang napakaganda pong mensahe ito para sa atin na uh, nagsisikap, no, na masunod ang kautusan ng Diyos. Isang magandang mensahe para sa atin na nagna, nagnanais, no, na maging uh, matatag ang ating relasyon sa ating Panginoon. At ito nga po, no, ipinapakita sa atin ng ating Panginoong Hesukristo that we should to love God, no, and love your neighbor as yourself. No? Kung gaano po natin ipinapakita ang pagmamahal natin sa Diyos, no, sa ating kapwa, dito po natin nasusunod ang kanyang mga kautusan. Kung kaya mga kapatid, ito ay paghihikayat din po sa atin na dapat Ang lahat po natin ng ating ginagawa ay napapalibutan ng pagmamahal, no? With in the intention of love. Dahil alam naman, alam naman po natin that God is love, no? Ang Diyos ay pag-ibig. So kung kaya lahat po, no, ng ginagawa ng Diyos, dapat ng ating ginagawa para sa Diyos natin na pagmamahal, no, sa ating kapwa. Ang mensahe na sinasabi ng Ebanghelyo, no, at uh, at then at then uh, ni-encourage din po tayo ng kapwa. So tayo po ba, no, ay nagmamahal din? Kung kaya ito po ay pagpapakita, no, ng uh, pagiging isang tunay na Kristiyano talaga. Alam naman po natin, no, na sa bawat uh, aksyon na ating ginagawa, kung ito po'y napapasaloob sa tinatawag natin na pagmamahal, lahat po, no, ay kaya nitong lampasan. Okay? So, iba't ibang klase po ng pagmamahal. Again, uh, may pagmamahal na tinatawag natin, no, na galing talaga sa Diyos, at may pagmamahal na para sa sarili lamang. So, alin ba dito ang ating ipinapakita na pagmamahal? Ang pagmamahal ba natin ay galing talaga sa Diyos o nakabatay talaga, no, sa kagustuhan ng Diyos? So ito po ay maaring uh, magpakita, no, ng uh, iba't ibang mga uh, kabutihan, no, sa ating kapwa. Dahil kung ipinapakita po natin ang lahat nating mga ginagawa ay nakabatay, no, sa pagmamahal na nais ng Diyos para sa atin, ito po ay maaring humantong, no, sa tinatawag talaga natin na charity, no, or corporal works of mercy. So dito nga po, no, alam naman po natin, no, that in Matthew twenty-five, isa po sa mga guarantee, uh, guarantee, no, for us to receive salvation is by doing the corporal works of mercy. And by doing these corporal works of mercy, alam naman po natin na ipinapakita natin ang dalawang pagmamahal talaga na sinasabi ng Ebanghelyo. At ano po yan? Kapag tinutulungan po natin ang ating kapwa, pinapakita natin na mahal natin ang Diyos dahil tinutulungan natin ang mahal ng Diyos, ang ating kapwa. At ang pangalawang mensahe ng Ebanghelyo na love yourself, uh, love your neighbor as yourself, isa rin po yan sa pagpapakita. If we're doing corporal works of mercy, ibig sabihin nun, pinapakita din po natin, no, ang pagmamahal sa ating kapwa, no, kagaya ng pagmamahal sa ating sarili. So kung kaya, lahat po ng, ng mga aksyon na ito, no, if we're, if we are truly Christian, if we're truly uh, Catholic, again, nakabatay po yan sa pagmamahal, no? Kung kaya, bakit itinayo po ng ating Panginoong Hesukristo ang kanyang simbahan na magtuturo ng katotohanan, na magtuturo ng uh, uh, tamang kasanayan sa buhay na ito, ang uh, kaginhawaan, no, at uh, buhay na walang hanggan.
Diyan po nakabatay, no? It uh, relies, no, everything to what we call love. Dahil alam naman po natin na ang Diyos ay pagmamahal, kung kaya dito po dapat natin ibatay, no, ang lahat ng ating mga ginagawa. At itong tinatawag po natin na corporal works of mercy, no, na magiging passport po natin, no, uh, for uh, sa tinatawag natin na eternal life. Again, hindi po magiging mahirap po sa atin na gawin yan kung mayroon po tayong pagmamahal, no? Kung mahal po natin ang Diyos, dapat ginagawa natin ang uh, makakabuti lamang sa ating kapwa, no? Ginagawa natin ang nararapat lamang na makakatulong sa ating kapwa. So dito nga po, uh, ang ating mga ginagawang ito ay uh, maaring uh, uh, ma- maging madali, no? Kapag nakabatay lamang tayo, no, doon sa pagmamahal. So sa pa- paanong paraan ba natin ipinapakita, no, ang pagmamahal sa Diyos, no? Mahal ba natin ang Diyos ng, ng sa buong puso po natin, no, sa buong kaluluwa po natin, sa buong isip po natin? Dito din po itinuturo sa atin, no, kung kung paano po tayo mag-behave, no, kung paano po natin isabuhay ang pagmamahal na ito. Nakagaya po ng sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo na the, na the greatest commandment is to love God, no, with all your mind, with all your soul, with all your heart. So lahat ba ay uh, nakakasunod po nito? Dahil alam naman po natin na isa lamang pong pinupunto, no, ng pagmamahal na ito, no, na ang Diyos lamang ang iyong priority. And of course, hindi din kinakaligtaan ng Diyos na dapat ipakita din natin ang pagmamahal sa ating kapwa. No, love your neighbor as yourself. Kung sa papaanong uh, tinitake care po natin ang ating sarili, kung sa papaanong pinapalago po natin ang ating sarili, no? Kung sa papaanong binibihisan po natin ang ating sarili, pinapakain, pinapainom, no? At uh, lahat ng pangangailangan ay pinaprovide po natin. Sa ganitong paraan din po, ay maaari po nating ipakita ang ating pagmamahal sa ating kapwa sa pamamagitan, no, ng pagma, pag-provide din sa, ng kanilang mga pangangailangan. So dito po ipinapakita sa atin that we should not be selfish. Okay? Dahil ang lahat po ng biyaya ng Diyos ay para sa lahat. Ang lahat po ng mga kabutihan na ating natanggap ay uh, mula talaga sa Diyos. At ginawa yan ng Diyos para sa atin, no? Ipinrovide, uh, binigay yan ng Diyos para sa atin upang tayo din po ay maging blessing sa iba. Okay, so maipapakita natin pong pagmamahal na ito, masusunod po natin, no, ang greatest commandment, no, ng ating Panginoon sa pamamagitan po ng pagpapakita ng pagmamahal sa ating kapwa. Sa atin po bang ginagawa, no, bilang isang Katoliko, na nakikita po ba sa ating sarili ang pagmamahal na ito? Okay? So maybe we are active, no, sa pag-participate sa mga gawain sa simbahan, no? We are active sa mga uh, community na ating kinabibilangan. Pero paglabas po ba natin sa ating simbahan, no? Paglabas ba natin sa community na yan, naipapakita pa rin ba natin ang pagmamahal? No? Nakikita pa rin ba sa ating sarili na tayo'y biyaya sa ating kapwa, lalong-lalo na sa ating pamilya? Dahil marahil po, no, tayo'y mabuti sa paningin ng iba, no, sa ating kapwa, tayo'y uh, nakikita sa atin, no, ang uh, ang uh, pagmamahal, no, pag-aaruga sa ating kapwa, pero pagdating sa ating pamilya, baka hindi na po natin maipakita. Okay? Baka hindi na nakikita sa atin yung pagmamahal na yan. So dapat walang uh, sinisino, no, ang pagmamahal. Kagaya na itinuturo ng ating Panginoong Jesucristo, no, consider, uh, consider everything as your neighbor. Right? Dahil pangalawa po, no, sa greatest commandment na sinabi ng ating Panginoon, love your neighbor as, as yourself. So kung mahal po natin ang ating sarili, no, at mahal po natin ang ating kapwa, hindi po magiging mahirap, no, ang paggawa, no, ng mga bagay na ito na makakabuti din sa ating kapwa. So kung ang nais lamang ng ating Panginoon, ay again, maging biyaya po tayo, no, sa ating kapiligiran, no, sa ating kapwa, no, sa ating komunidad, sa ating simbahan. Ang tunay po na Kristiyano ay nakikita po ang pagmamahal sa kanya. At wala pong pinipili kung sino lamang ang pinapaboran. Pinapakita po dito na dapat tayo po, no, mga kapatid, ay again, no, nakarely doon sa tinatawag natin, no, na foundation, which is love. Kung ang foundation po natin ay love, no, that's truly, no, the essence of a true Christian. No, ang uh, simbahan po ay tinayo ng ating Panginoong Jesucristo because of love. Dahil nais niya po na ang lahat ay maligtas, ang lahat ay makarating sa katotohanan. And that's, no, the, the greatest uh, responsibility of the church, to spread love, no, to help us to achieve salvation. So dito ay pinapakita po sa atin na lahat ng ito ay mangyayari. No, lahat ng mga ating inaasam, lahat ng uh, uh, ating pagsisikap na masunod ang kautusan ng Diyos ay magiging madali kapag tayo ay napapalibutan ng pagmamahal. Kapag nakikita sa atin ang pagmamahal. Di ba? Hindi po natin kailangan na manlamang sa ating kapwa. Dahil what's for, no? Na lamangan sila kung hindi naman tayo uh, nakakalamang sa mata ng Diyos. So maaaring ang lamang tayo, no, sa paningin ng iba dahil sa ating estado sa buhay, dahil sa ating ginagawa. Pero ang tanong po ba, lamang din ba tayo sa paningin ng Diyos? Dahil maaari pong ang ating mga ginagawang ito ay magiging rason pa, no, para hindi po tayo makapasok sa kaharian ng Diyos. Kung hindi po nakarely, no, sa pagmamahal ang ating ginagawa, lahat po ng pangyayaring ito, lahat ng nangyayari ito sa ating buhay ay maaaring maging useless. Dahil alam naman po natin, no, the sincerity of hearts, isa po sa nagiging batayan din ng ating Panginoon. No, maaaring makalusot tayo, no, sa paningin ng ating kapwa na yung ginagawa natin ay sincere na para sa kanila dahil na nakakatulong tayo, ginagawa natin yan. Pero yan ba talaga ang sinasabi ng ating puso? No? Na ginagawa natin ang mga bagay na ito because of love, no, sa ating kapwa, because of love sa Diyos. Tandaan po natin, nakikita pa rin po ng Diyos, no, ang laman ng ating puso. So alam naman po natin na ang Diyos ay hindi niya batayan, kaga ang batayan ng tao. Kung tayo po ay tumitingin, no, sa panlabas na anyo, ang Diyos po ay tumitingin sa puso. Kung kaya alam na alam ng Diyos talaga ang nilalaman ng ating puso. So kung ang ating pong ginagawa ay hindi nakas-, nakabatay sa pagmamahal, maaaring maging hantong or hahantong sa tinatawag natin, no, na pagiging ipokrito, no? Kagaya po ng mga Pariseo na sinasabihan ng ating Panginoong Hesukristo na nagpapakita lamang, no, kapag may mga taong nakatingin. Pero again, ang kanilang puso, no, ay uh, puno ng inggit at uh, puno ng panlalamang sa kapwa. So, uh, tayo din po ba, no, ay nakabatay ang ating ginagawa sa pagmamahal? Dapat po natin yung ipakita dahil kagaya po ng sinasabi ng Ebanghelyo natin ngayon, Matthew twenty-two verse thirty-four to forty, ipinapakita po dito ang dalawang malaking uh, kautusan, no? The, the, the summary of all the commandments of God, no? Which is to love God with all your mind, with all your soul, with all your heart, and to love your neighbor, no, as yourself. Yan ang pinaka-greatest commandment, no, na uh, hindi po nating maaaring mamiss at uh, makaligtaan, no? Kahit sa dinami-dami po ng kautusan, kapag yan lamang po ang ating uh, pinag-uukulan ng pansin, no? Diyan lamang tayo nakafocus sa pagmamahal, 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 hindi po magiging mahirap ang pagsunod ng kautusan. Kapag mahal natin ang Diyos, wala na pong uh, iba pang dapat, no, na ikabahala. Dahil alam naman po natin kung tayo'y nakatuon lamang sa pagmamahal sa Diyos, no, nasusunod natin ng mabuti ang kanyang kautusan. At kung mahal natin ang ating kapwa, na ipapakita natin ang pagmamahal din ng Diyos para sa kanila sa pamamagitan sa atin. So we should be also the source of blessing ng ating Panginoon.
Hindi lamang po tayo tanggap ng tanggap ng biyaya sa ating Panginoon. Ito po'y dapat ipakita din po natin, no, na maging blessing din tayo sa iba. So tayo po ba dito, mga kapatid, ay biyaya, no, sa paningin ng ating kapwa, sa ating pamilya, sa komunidad, sa simbahan? Tayo po ba ay biyaya din para sa kanila? Okay? So dalawa lang po yan, no? Dahil maaring biyaya din po tayo, maaring biyaya tayo para sa kanila, pero marahil din, no, ay baka hindi natin nakakala, na, na, napapansin. At tayo nagiging rason pa, no, ng pagkakawatak-watak, tayo nagiging rason pa ng hatred. So hindi po dapat uh, ganyan, no, ang magiging uh, uh, takbo, no, ng ating pananampalataya, no, ng ating pagiging isang Katoliko. Dahil lahat naman po dapat, again, nakabatay sa pagmamahal. So by being, no, uh, true Christian, dapat nakikita po sa ating sarili ang pagmamahal. So ayan po mga kapatid, no, ang isang napakagandang mensahe po ng Ebanghelyo natin ngayon. And I hope po nakapag-reflect po tayo dito, no. At uh, maaaring may mensahe po ito sa ating sarili, no. Paki-comment po sa ating comment section kung ano po ang naging nagiging uh, mensahe nito sa ating sarili. Bakit ba itong naging ebanghelyo, uh, ebanghelyo ito? Ano bang mensahe ng Diyos, no, na sinasabi sa atin? So tayo din po ay mag-reflect, no, sa ating sarili, no, sa mensahe na ipinaparating ng ebanghelyo natin ngayong araw. Hello po sa inyo dyan mga kapatid. Maraming maraming salamat po sa mga sumusubaybay po sa atin. No? Sister Christy, hello po sa inyo. Uh, Brother Solanio, no? Uh, sabi nga dito ni Brother Solito, kailangan ba talaga may imahen sa loob ng bahay? Okay, irrelevant parati yung tanong. But yung mga kapatid natin sa iba yung pananampalataya, no? Uh, ganyan na ganyan po ang kanilang pag-unawa sa Biblia. Iba ang sinasabi ng Biblia, iba din ang kanilang pagbibigay uh, ng interpretasyon. So, God bless sa iyo, Brother Rosalito. Naway uh, makita sa iyo ang pagmamahal, no, na sinasabi ng Ebanghelyo sa araw na ito. Uh, hello sa inyo, Brother Agustina, uh, Brother Jag. Hello po sa inyo. Magandang umaga, Bro Dan, sa lahat. Uh, Brother Rogelio, God bless po sa inyo. Brother John, God bless din po. No? Um, sabi nga dito ni Brother, uh, ni Sister Anna kay Brother Rosalito, no? Uh, yes po, imahe ng Diyos noong panahon, di po di pa uso ang mga buang <laughs> again. May mga imahe ng mga bahay ng lola natin at uh, pag nakikita ito ng mga bata, nananahimik sila at bumabait yan sa harap ng imahen. Kaysa maglagay ng mga imahe ng mga pampaswerte, ito kasi mga buwang again, sila ang nagturo ng mali na binabasag nila ang mga larawan ng ating Panginoong Jesucristo. Tama po yan, no? Uh, wala namang mali sa ginagawa ng simbahan, sa paggawa ng mga imahen. Ang mali lamang ay nasa pag-unawa ng mga kapatid natin. Kung kaya sila po itong naglalaso, no? Nilalaso nilang isipan ng mga kapatid natin. Kung kaya uh, nabibigyan na ngayon, no, ng uh, ibang kahulugan, no, ang paggawa ng imahen. So hindi na po natin kasalanan kung wala po silang kaalaman, no, kung wala po silang proper uh, interpretation, no, sa mga binabasa nila sa Biblia, lalo lang lalong-lalo na sa Exodus twenty verse four, no, na hindi naman talaga sila mga Bible scholar pero nagbibigay ng sarili nilang interpretasyon diyan. Yan po ang nakakalungkot dahil uh, maliban sa ipinapahamak po nila ang kanilang sarili sa maling interpretasyon nila, no, dinadamay pa nila ang iba, no, sa maling katuruan nila. So yan po ang nakakatakot, mga kapatid. Ano? Hello po sa inyo, Brother Eugene, no? God bless din po sa inyo. Ayan, uh, so mga kapatid, so hindi na po kami magtatagal. God bless po sa lahat ng mga sumusubaybay at uh, parating sumusuporta po sa ating page. So, um, aalis po po kami at uh, again, no, may meeting pa po kami na kailangan na uh, maka-attend, no? So, panalangin po natin, no, ang uh, kaginhawaan sa ating lahat. God bless po sa inyo, Brother Harry, no? At uh, yes, hindi po tayo magsasawa dahil andyan po ta- andyan naman po kayo, no, na sumusuporta at uh, hindi po tayo nag-iisa sa ating ginagawang uh, evangelization, no? God bless Brother Ricardo, God bless din po uh, Sister Augustina, no? Ang napulot kong yung uh, dalawang kautusan na binigay, kailangan magawa natin yan. Salamat po. Yes, tama po, no? God bless din po sa inyo. Sabi nga dito ni Sister Prisline, depende naman, nasa tao lang kung gusto niya, may imahe o wala. Ang Katoliko, pero okay lang magdasal, no, na walang imahen. Yes, hindi naman po yan requirement, no? But then again, we consider those images as sacramentals. Maliban po sa ito ay nagpapaalala sa atin, uh, ito din po ay nagiging uh, panlaban natin, no? Lalong-lalo na sa spiritual. Right? So, ito din po ay nagiging uh, maraming beses na po, no? At patunay ito sa uh, Ministry of Exorcism, no? Na kinatatakutan, na kinatatakutan ng demonyo. So kung yung mga kapatid po natin na hindi gumagamit ng larawan at takot po sa paggamit ng larawan, isa lang pong ibig sabihin niya, no? Kagaya ng demonyo na natatakot sa mga larawan, sa mga sacramentals ng simbahan, ay naku po, baka kagaya din po sila na natatakot sa mga gamit ng simbahan. So wala namang po masama sa kagamitan ng simbahan. So kung ayaw po nila, nasa kanila rin po yan, no? Hello po sa inyo, no? Sister Imelda, God bless din po sa inyo. Uh, Brother Ben John, Viva R C C, yan. God bless po sa ating lahat. So muli po mga kapatid, this is Mister Curious Catholic, no? Uh, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia, sa Diyos po ang lahat ng kapurihan. God bless po sa ating lahat. Mapagpalang oras po.